Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inaasahang babalik na ang buwan ng case conference ng Department of Justice kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Nakatakda rin pulungin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pamilya ng mga biktima ngayong bumalik na siya sa trabaho matapos magpagaling sa kanyang sakit. May unang balita si Salima Refran.
We will exhaust all possible legal remedies. We will go to the, to the higher court on this matter.
Balik opisina na si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Isa sa una niyang utos ang sunod na legal na hakbang sa pagkakabasura ng Manila R T C Branch forty sa motion for reconsideration ng prosekusyon sa pagpayag ng korte na makapagpiyansa ang mga akusado sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena.
Even just the fact that they hid from the law and did not surrender, uh, already shows a point that a point against them, that they should not have been granted bail.
We will go to the Court of Appeals, no, uh, on certiorari to question precisely that. Up until now, no, considering na ang huling nakitang kasama nitong mga nawawalang mga sabungero ay yung mga tauhan, yung mga akusado at that time, at hanggang sa ngayon, hindi pa rin sila natatagpuan, hindi pa rin sila nakikita.
Matatandaang naglabas ng sama ng loob ang pamilya ng ilan sa mga nawawalang sabungero dahil hindi na raw sila pinupulong ng D O J. Natigil ang buwanang case conference dahil nagpahinga at nagpagaling si Remulla bunsod ng ilang komplikasyon sa kanyang immune system mula nang ma-bypass noong isang taon. Pupulungin daw ni Remulla ang mga pamilya ng mga nawawala sa lalong madaling panahon.
Hindi kami titigil. We will uh, try to obtain justice the way that we promised them.
Ito ang unang balita, Salima Refran para sa G M A Integrated News.
Tinitingnan ng pamahalaan kung kaya ang partial operability ng Metro Manila Subway mula Valenzuela hanggang Ortigas pagdating ng twenty twenty-eight. Sa ngayon, patuloy pa ang paghuhukay para sa unang segment ng subway. May unang balita si Joseph Morong.
Isa sa nakikitang solusyon sa matinding traffic sa Kamaynilaan ang Metro Manila Subway Project. Para masigurong dire-diretso ang proyekto, binisita ito ni na Transportation Secretary Jaime Bautista at Finance Secretary Ralph Recto. Bahagi ito ng unang segment ng subway, inaasahang Mayo ngayong taon ay tatagos na ang binubutas hanggang Quirino Highway. Hulyo ng isang taon, nasa two hundred meters sa point two kilometers pa lamang ang nahuhukay. Nasa lampas kalahating kilometro na ang nabubutas dito sa Metro Manila Subway at ayon sa Department of Transportation, taong twenty twenty-nine ito magiging operational. Pero titingnan daw ng ahensya kung kaya yung partial operability sa taong twenty twenty-eight mula Valenzuela hanggang Ortigas.
We'll need to look at the ridership.
Kahit malalim na ay may bentilasyon naman sa loob.
Pero medyo malamig dito, so ibig sabihin, pagka operational to, ganito yung magiging sistema ng aircon. Para aircon.
Yes, sir. Ito po yung ah, galing sa labas na fresh air. Meron tayong ventilation system. Papasok dito sa loob.
Kapag natapos na ang proyekto sa taong twenty twenty-nine, inaasahang lampas kalahating milyong katao ang gagamit ito araw-araw mula sa Valenzuela hanggang sa pinakadulong istasyon nito sa Bicutan. Bagaman utang sa JICA ang four hundred forty billion pesos na proyekto, thirty billion pesos ang kailangan ng gobyerno pambili ng mga right-of-way para sa dadaanan nitong lugar. Siniguro ng Finance Department na magtutuloy-tuloy ang programa.
I'm confident that there are resources available to finance the right-of-way for this project.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
I-adapt na buong uh, buo ng House of Representatives ang resolution of both Houses number six na bersyon ng Senado na mag-aamyenda sa saligang batas ayon kay House Speaker Martin Romualdez.
Now, to dispel doubts that the efforts of the House of Representatives in pushing for the amendment of the economic provisions of the Constitution is politically motivating or motivated, we are actually adopting all the three proposed amendments of the Senate version of the resolution of both houses number six in toto.
Muli iginiit ni Romualdez na ekonomiya lang ang pakay ng isinusulong na charter change. Hindi raw ito politically motivated. Kahapon, sinimulan ng talakayin sa Kamara ang resolution of both Houses number seven na katulad ng inihain na R B H six ng Senado. Ang pinagkaiba sa R B H seven ng Kamara, magdedesisyon sa usapin ang Kamara at Senado bilang isang buong Kongreso. Bago ang pagdinig, na kwestiyon ng ilang mambabatas kung, plen-, sa, kung plenaryo pa ba ang kanilang ginagawa o baka naman daw ay Constituent Assembly na. Itinanggi naman ito ng iba pang mambabatas.
Ito bang plenary na ito, kino-convert na ba natin yan sa Constituent Assembly? Kasi po, ang daming topic dun sa R B H. If it is simple bill lang, nakalagay sa rule natin, one topic, one bill.
This uh, Committee of the Whole can never be considered as a constituent assembly. A constituent assembly is an assembly of senators and representatives.
You can say that we are a constituent assembly or a legislative body, but in either case, we are acting on the basis of our constituent power to amend the Constitution. Baka ho magkaiba lang <laughs> kasi kami ng pagkakaintindi ng Constituent Assembly.
Samantala, nakapulong naman kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang senador. Sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, muling binanggit ng Pangulo na sila ang dapat manguna sa pag-uusap sa charter change. Pabor din daw ang Pangulo na isabay na sa twenty twenty-five midterm elections ang plebisito nito o ang pagtatanong sa taong bayan kung payag silang magkaroon ng pagbabago sa konstitusyon. Ayon sa Commission on Elections, kaya nilang isabay ang plebisito sa eleksyon ng walang dagdag gastos. Para sa mga kapuso nating naghahanap ng trabaho, in-house job fair po ang isasagawa sa Mandaluyong City mula nine A M hanggang twelve noon at one P M ulit hanggang four P M. Dalhin lamang po ang inyong requirements gaya ng resume at picture sa PESO office na nasa City Hall Complex. Local recruitment activity naman sa Quezon City bukas, February twenty-eight. Magsisimula ito ng eight A M hanggang four P M sa Quezon City PESO Head Office sa Quezon City Hall. Sa Las Piñas naman, ang kanilang Community Job Fair ay bukas ng nine A M hanggang three P M sa Barangay Talon singko.
Hindi lang pampalakasan, para rin sa inang kalikasan ang tampok sa Paris twenty twenty-four Olympics. Gawa kasi sa recycled materials ang labing isang libong upuan na gagamitin doon. Binubuo ang mga ito ng isang pabrika sa Paris mula sa isang daang toneladang plastic na basura. Bago dalhin sa pabrika, hinihiwalay ang recycled materials, nililinis at dinudurog para maging ground materials. Gamit ang thermocompression technique, gagawin itong mga panel para sa paggawa ng furniture. Layunin ng organizers sa bawasan ang paggamit ng carbon footprint sa Paris Olympics.
Mga kapuso, nangunguna ang Benilde Blazers sa first round ng N C double A Season ninety-nine Men's Football Tournament. Matapos yan ang kanilang panalo laban sa defending champions na San Beda Red Booters. Ang final score, one zero. Galing yan sa goal ni Kobe Stewart Del Rosario. Dahil sa kanilang panalo, may two zero one win-loss draw record na ang Blazers. Pumapangalawa naman sa kanila ang Red Booters na may two one zero record. Pangatlo sa standings ang Emilio Aguinaldo College at pang-apat naman ang Mapua University. Sa Huwebes, February twenty-nine, magsisimula ang second round ng tournament.
Showbiz Chika ngayon Tuesday morning. Full force ang lead stars ng movie na After All sa kanilang premiere night kagabi.
Present si Stolen Life star Beauty Gonzalez, Sang'gre lead Kelvin Miranda at makiling actor T J Marquez. Spotted din ang direktor ng pelikula na si Adolfo Alix Junior Dumalo rin ang ilan sa co-actors at kaibigan nila. Ang After All ay tumatalakay sa reincarnation. Naniniwala kasi ang karakter ni Beauty na na-reincarnate ang kanyang asawa sa katauhan ng karakter ni Kelvin.
Pero hindi magiging smooth ang kanilang love story dahil si T J na anak ni Beauty tila hindi tanggap ang kanilang romance. Kung bakit dapat abangan sa pelikula? Ipapalabas na yan bukas February twenty-eight sa mahigit sandaang cinemas nationwide. Hindi naman napigilan ni na Beauty at Kelvin na maging emotional at ma-overwhelm sa support ng fans.
Oh, good luck!
Medyo emotional ako ngayon, Tito Lar, kasi ah, first time ko ma-experience yung ganitong ah, pre- premiere, yung ah, theatrical run. Mixed emotions, hindi ko maintindihan, hindi ko pa alam kung paano i-handle, pero ah, lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nagtiwala sa akin.
You know, I'm so I'm so thankful na we got this chance na ma-showcase pa namin yung team up namin in a movie. And I hope you guys will support us and thank you sa lahat. And yeah, wish us luck.
Alright, good luck!
Congrats, guys!
At chika naman sa Hollywood, na-diagnose na may Cushing syndrome ang American actress-comedian na si Amy Schumer. Ni-reveal ni Amy sa website na News Not Noise na ang kanyang intake ng high-dose injections ang dahilan nito. Ang puna raw sa pagbilog ng kanyang itsura ang naging dahilan para alamin ang kondisyon ng kanyang kalusugan. Nais din daw niyang ma-inspire ang mga kababaihan kaugnay sa kanilang kalusugan.
Ayon sa isang health clinic, ang Cushing syndrome ay isang kondisyon kung saan naglalabas ang katawan ng sobrang hormone na cortisol sa extended period of time. Ang cortisol ay isang uri ng hormone na tumataas kapag nasistress ang tao. Ilan sa mga sintomas ng Cushing syndrome ay weight gain, depression at mood swings.
Nagrarasyon na ng tubig sa ilang lugar sa Iloilo City sa gitna ng nararanasang matinding init doon. Yan ang unang balita live ni Kim Salinas ng G M A Regional T V, One Western Visayas. Kim.
If Ivan, hindi pa o ayon sa Iloilo C D R M O, uh, hindi pa maituturing na kritikal ang supply ng uh, tubig sa lungsod. Pero sakali daw na talagang kulangin uh, ang supply ng tubig uh, sa gitna ng nararanasang El Nino, posible raw na magdeklara ng state of calamity ang Iloilo City L G U. Ang matinding init sa lungsod ng Iloilo ay itinuturing ng dry spell na magtatagal pa hanggang sa katapusan ng Marso. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, sa katapusan naman ng Abril, inaasahan ng drought na magiging resulta ng lalo pang pagbaba ng average rainfall. Ayon sa Iloilo C D R M O, hindi pa maituturing na kritikal ang supply ng tubig sa lungsod. Gayunman, posibleng magdeklara ng state of calamity ang L G U kung magpapatuloy ang kakulangan sa supply ng tubig.
According sa assessment, until May pa ini siya eh. So we continue to monitor ang sitwasyon sa aton nga mga kabarangayan.
Nagsasagawa na ng ilang mitigating efforts ang Iloilo City L G U, kabilang na ang pagrarasyon ng tubig.
Ang pirmi lang nila ginapangayo nga bulig sa amon is to ensure nga may mga tangke ang mga kabarangayan kag sa mga schedules nila ready ang barangay nga mag-receive.
Ang business sector nakikipagtulungan rin sa pamamagitan ng pagtitipid sa paggamit ng tubig.
Ang mga different businesses have already adopted man sa mga rainwater harvesting. Uh, they use also rainwater, and then they have also installed uh, facilities nga inang ang use ng water is minimal lang.
Ang refilling station at laundry shop na ito sa Molo, Iloilo City, naghahanda na raw sa epekto ng El Nino.
Ano kay hindi man ta kapakot kung anytime bala ma ano matabo siya da. Ti may ga-back up man kami. May mga sa container, mga container bala sir nga mga empty.
Ivan, ilan sa mga basehan sa pagdeklara ng state of calamity ay kung fifteen percent na ng populasyon at thirty percent ng hanapbuhay ang apektado na. Pinaalalahanan naman ng uh, otoridad ang mga residente na magtipid sa paggamit ng tubig. Ivan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng G M A Regional T V one Western Visayas.
Hindi na raw nakakaiyak ang presyo ng sibuyas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Batay sa latest price monitoring ng Department of Agriculture, sixty pesos ang kada kilo ng lokal na pulang sibuyas. Ang imported namang pulang sibuyas ay nasa ninety pesos kada kilo. Sa puting sibuyas naman, sixty pesos din ang kada kilo ng local variant habang eighty pesos kada kilo ang imported. Ganyan din kaya kamura ang presyo ng sibuyas sa Blumentritt Market sa Maynila. Alamin natin sa Unang Balita live ni James Agustin. James!
San, good morning. Mura nga mabibili yung mga sibuyas sa mga pamilihan ngayon pero naglipa na umano yung mas murang smuggled na sibuyas online. Kaya nais po yan paimbestigahan ng isang mambabatas. Mabibili sa halagang one hundred pesos per kilo ang pulang sibuyas habang eighty pesos per kilo ang puting sibuyas dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Ganyan din ang presyo kapag wala ng balat. Mababa ang kuha ng mga nagtitinda sa supplier kaya mahigit isang buwan na raw mura ang sibuyas sa pamilihan.
Matumal, pare-parehas kami mat- natutumalan. Kasi marami nagbebenta. Tabi-tabi kami.
Eh paano nagiging diskarte niyo?
Mga sa suway-suway na lang. Kailangan mabilis ka mag-alok ng mga Paninda mo para maka- makabenta ka ng maganda.
Isa pa raw sa nagpapatumal sa kanilang mga smuggled na sibuyas na mabibili ng mas mura online. Kaya si Agri Party List Representative Wilbert Lee nais paimbestigahan ang mga smuggled na sibuyas at iba pang posibleng agricultural products na ibinebenta online. Nakakaapekto raw ito sa kabuhayan ng mga magsasaka at posible pang may panganib na maidulot sa kalusugan ng mamimili.
Sa mas maganda sa palengke kasi mas makita nila yung bibili nila. Sa online, baka bulok pa mabili nila.
Maging ang mga mamimili na aming nakausap, mas pipiliin daw na sa palengke bumili ng sibuyas kaysa online. Tulad ni Aling Evalina na tatlong beses na mamalengke sa isang linggo.
Mas gusto ko ang palengke pumunta kaysa sa online kasi bakit sigurado ka? Dahil sa online, hindi ako ano, sigurado.
Araw-araw naman bumibili ng sibuyas si Andy dahil may karinderya siya sa Caloocan.
Sa palengke dahil nakakasiguro ka. Dahil pag sa online kasi mahirap eh. Baka mga bulok yun eh.
Samantala, Susan, kahit naman mura yung kada kilo ngayon ng sibuyas, patok at mabili pa rin para dun sa mga consumer yung mga sibuyas na nakagayat na. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Balitang consumer pa rin, epektibo na ang tapya sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Lumaki-laki na kaya ang kita ng mga tsuper dahil dyan? Live mula sa Maynila, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Susan, magandang umaga. Pila-pila hanggang sa mapuno ang sistema pa rin hanggang ngayon ng mga jeepney driver. Para nila yan para hindi masayang kanilang mga krudo kakaikot. Sa rollback ngayong araw, eh malamang sa malamang ay hindi raw nila mararamdaman yan. Matagal na raw patay ang salitang lagari o paikot-ikot sa mga jeepney driver dito sa Pedro Gil sa Maynila. Para maramdaman kasi ang kita at hindi mapunta sa konsumo sa krudo, kailangan talagang pumila para puno ang bawat biyahe nila. Si Mang Ernesto hindi raw nakikitang babalik sa kinagisnang pamamasada.
Ay, pag naglagari ka, di wala, nasa punta ka lang sa krudo.
Mabuti raw sana kung bababa ang produktong petrolyo na gaya sa presyo dati. Ang kaso raw, bumaba nga gaya ngayong araw, papiso-piso lang.
Dapat eh, malaki-laki naman eh.
Mm-mm. Para?
Hindi. Para mabawas-bawasan naman na yung ano namin, konsumo.
Mm.
Eh wala eh, papiso-piso lang. Pag eh, tumaas, ang lalaki.
Mm-mm. Dapat kung anong taas.
Siya rin bababa.
Halos piso ang kaltas sa presyo kada litro ng diesel ngayong araw. pitungpung sentimo naman sa gasolina. May bawas presyo rin sa kerosene na piso at sampung sentimo kada litro. Si Mang Raul pangiti-ngiti na lang dahil alam daw niyang walang epekto ang panibagong rollback sa kita nila.
Ay wala sir kasi ma mataas pa rin, eh. Wala pa rin ano, eh, wala pa rin epekto yung sa ano yan.
Wala pa rin, hindi pa rin madam, hindi pa rin namin maramdaman 'yan.
Sa ngayon, swerte na raw na makapag-uwi pa siya ng limandaang piso. Sa kada araw, one thousand five hundred pesos nakita niya ang napupunta lang sa krudo.
Wala, hindi hindi sapat sir eh. May apat pa akong pinapaaral.
Susan, ayon sa G M A Integrated News Research, base sa datos ng Energy Department, ang rollback ngayong araw sa gasolina at diesel ang pinakamalaki na sa pagpasok ng twenty twenty-four. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
two point two billion pesos ang nakalaang budget ng pamahalaan sa taong twenty twenty-five para sa cash incentive ng mga edad walumpung taon at pataas sa ilalim ng inamyendahang Centenarian Law. Yan ang Street Hirit Live ni Bam Alegre. Bam, good morning!
Maris, good morning. Ngayong umaga kasama natin si Kuya Pablo Gigtinta, senior citizen na rin siya, no? Kuya, anong pal- pananaw niyo na may ganito ng batas na? Kumbaga, eighty years old pala, may matatanggap ng cash incentive yung mga senior citizen.
Yes, sir. Ah, masaya naman kasi para nakakatulong din sa katulad kong senior.
Aha. Tapos ito nga,
Mas mas maagang makinabangan yung dapat para sa amin.
okay. Ma- ito, Maris, meron din nga siyang kapatid na senior citizen din na, na matagal na niya din nakita. May maikli ka ba message sa kapatid niyo?
Oo. Ah, nanawagan ako sa kapatid ko sa Celso Gigtintan sa nakatira sa Jinsan. Kung saan ka man ngayon, magparamdam ka kung sakali mabuhay pa.
Ayun. Ito nga, habang pareho pa silang ano, ma- malakas. So, maraming salamat, Mang Pablo. Ho.
Okay.
Sa bilang pagkilala po dito sa mga kontribusyon ng mga senior citizen ay uh, mas maaga nang ibibigay nga itong cash incentive ng mga senior citizens age eighty years old pa lang, at narito ang Street Hirit. Four years na lang. seventy-six years old na si Lolo Ben Pangilinan pero malakas pa raw ang kanyang mga tuhod. Lagi niya pinaglalaanan ng panahon ng jogging. Disiplina raw ito para humaba ang buhay. Pagtapak niya ng eighty years old, magkakaroon na siya ng maagang cash gift sa tulong ng nilagdaan ni Pangulong Marcos na pag-amyenda ng Centenarian Act. Mas lalo raw siyang gaganahan maging health buff nito.
Maganda para sa pakinabang, pakinabang ng mga tao na magpursige ng palakasin ng katawan,
Mm-hmm.
uh, huwag abusuhin.
Abay, napakalaking bagay po niyan. Maraming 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 salamat po sa ating Pangulo kung may pagkakaloob po para sa amin yung bagay na yan. Hindi man po namin hangarin sapagkat unang-una po napakarami naman po namin nangangailangan, hindi po lamang ako.
Lunes, pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-amyenda sa Centenarian Act. Hindi na kailangan umabot ng isang siglo ang edad ng senior citizen para mapakinabangan ng cash gift mula sa pamahalaan. Sa amendment, eighty years old pala makakatanggap na ng ten thousand pesos na cash incentive. Sa bawat milestone mula eighty-five, ninety at ninety-five years old, may karagdagan ding ten thousand pesos. Pagdating ng one hundred years old, tsaka matatanggap ang one hundred thousand pesos.
two point two billion pesos ang nakalaang budget para rito sa taon twenty twenty-five. Kailangan lang magrehistro sa Office of Senior Citizen Affairs sa lokal na pamahalaan. Bagay na inaasikaso ngayon ni Arlene Solon para sa eighty-six-year-old niyang nanay na nasa Cebu.
Malaking tulong yun, lalo na pag may mga maintenance, malaking tulong yun sa mga senior.
Maris, itong amendment ay ginawa para sa Republic Act eleven nine eighty-three at uh, kahapon niyang pinirmahan sa Malacañang Palace. Ito ang Street Hirit mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Matapos ang Grammy success, may panibagong achievement ang American singer-songwriter na si Miley Cyrus. Nakuha kasi ng kanta niyang Flowers ang top spot sa International Federation of the Phonographic Industry Global Singles Chart para sa taong twenty twenty-three. Nakuha rin nito ang two point seven billion streams sa iba't ibang paid subscription devices or services.
Pumangalawa naman ang Calm Down ni Rema featuring Selena Gomez. Nasa seventh at ninth spot naman ang mga kanta ng I F P I Global Recording Artist of the Year na si Taylor Swift na Cruel Summer at Anti-Hero.
Gagaling lahat.
Mm-hmm.
Fairness kay Miley, ah. At mapapasana all ka talaga kapag na-meet mo ang isang Korean oppa habang nagbabakasyon. <laughs> Sino to?
Woo!
Spotted sa Boracay si South Korean actor Park Hae-joon. Dumating doon si Hae-joon noong February twenty-one. Kilig naman ng ilang resort staff na nagpa-picture sa aktor. Kilala si Park Hae-joon sa pagganap niya sa ilang pelikula at T V series gaya ng The World of the Married.
Speaking of Korean actor, balik bansa naman si Kim Won-shik para sa kanyang upcoming project sa bansa. Si Won-shik ay nakilala sa mga T V series na Alchemy of Souls at True Beauty. Sa panayam ng G M A Integrated News, chinika niya na gusto niya muling makakolab si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose. Bilib daw siya sa husay sa pagkanta ni Julie Anne. Wow! Na all!
Why not? Why not? I know!
<laughs> Oo nga.
Collab naman dyan <laughs> din.
Ayaw mo ba?
Wow, sabi niya, bakit?
<laughs> Ayaw mo ba sa amin?
<laughs> Oo nga, dito lang naman kami araw-araw.
<laughs>
<laughs> Samantala, may na-check sa kanyang bucket list ang Sparkle actress na si Sofia Pablo para sa kanyang nalalapit na debut. Sa Taipei, Taiwan, gagawin ang pre-debut photo shoot ni Sofia. Na-finalize na raw ang lights and sounds para sa event. May food tasting na rin.
Secret daw muna kung sino ang performer sa kanyang debut. Ang hint ni Sofia, favorite group niya raw ito. At sa April ten, ang debut ni Sofia.
Ah. Oh, exciting!
See you there!
Oh, wow!
Yee, invited! <laughs>
Uy, very nice. Happy birthday, Sofia!
Sa Taipei po talaga yung location ng pre-debut kasi sabi ko nga po, as always, once lang talaga siya in a lifetime. So gusto ko talaga kung ano yung pinangarap ko, what I dreamt of. So isa talaga sa goals ko yung sa ibang bansa mag-pre-debut para super memorable kasi mahilig po talaga ako mag-travel.
Bait-bait ng batang yan.
Ngayong araw, ang nakatakdang promulgation sa kaso ng pagpatay kay Jemboy Baltazar sa Navotas Regional Trial Court Branch two eighty-six. Si Jemboy ang labimpitong taong gulang na lalaki na napatay ng mga pulis Navotas noong August twenty twenty-three dahil umano sa mistaken identity. September twenty twenty-three nang aprubahan ng National Capital Region Police Office ang rekomendasyon ng P N P Internal Affairs Service na tanggalin sa serbisyo ang walong pulis na sangkot umano sa pagkamatay ni Jemboy. Kahapon, dumalaw ang mga kaanak ni Jemboy sa kanyang puntod.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.